Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang papalapit ang mga ito, naramdaman naman ni Nanay Candida ang presensya ng mga rebelde. Kaya mabilis na nagpalingon-lingon itong si Nanay Candida sa buong paligid at huli na dahil nandoon na ang mga ito doon sa gilid ng batuhan na sa mga pagkakataon na iyon napatigil na din sa pag-usad ang mga rebeldeng tadtad dahil nakakaramdam ang mga ito ng malakas na presensya na batid agad ng mga ito na hindi galing sa kanilang mga kasamahan ang mga presensyang ito dahil kakaiba ang kalakasan ng mga presensya. Agad nilang napagtanto na mas malakas ang mga presensyang ito na maaring mga kalaban ang mga ito. Agad na bulong nitong si Kaduring sa kanyang mga kasama. Humanda na kayo. Maaring mga kalaban ang mga nakatira sa mga kubong ito. Nakita din kasi nila na mukhang bagong gawa lamang ang mga kubo na maaaring kahapon o kagabi pa lamang ginawa ang mga ito. Wala silang nakikitang mga umaaligid na mga tao, ngunit nakakasigurado ang mga ito na may mga tao ang nasa paligid dahil sa kanilang mga naramdaman ng mga presensya. At nang masipat nila ang ibabaw ng batuhan, doon pa nila napagtanto na mayroon din palang nakatagong kubo ang nandoon na natatabunan ng mga makakapal na mga dahon.
Itinaas na nila ang kanilang dalang mga armas. Nagpalingon-lingon ang mga ito at binalak na hanapin ang kinaroroonan ng kanilang mga presensyang nararamdaman. Batid na nila na maaring mapapasabak agad ang mga ito sa labanan. Maaring magkakaroon ng bakbakan sa oras na mapag-alaman ng mga taong naninirahan sa mga kubo ang kanilang pagpasok. Ngunit bago pa makagalaw at makausad muli ang mga ito, biglang napatitig ang kanilang grupo doon sa isa pang kubo na nandoon sa gilid ng batuhan. Nakita nilang may mga umuusok doon, kaya hinala nila na may tao ang nandoon at tama nga sila dahil nakita nila ang isang matandang ugod-ugod na naglalakad galing sa likuran ng kubo at papalapit ito sa kanilang kinaroroonan. Kahit kasi naugod-ugod ang matanda na sa pakiwari ng mga ito, maaring sobrang tanda na ng hitsura. Meron itong maitim na damit at balabal at mapuputing mga buhok. Walang kagatol-gatol na lumapit ang matanda sa kanilang kinaroroonan. Muling bulong nitong si Kaduring sa kanyang mga kasama. Hindi pangkaraniwan ang matandang iyan, kaya humanda na kayo. Sa kanya galing ang aking nararamdaman na malakas na presensya. Hindi man itinutok ng mga rebelde ang kanilang bitbit na mga baril kay Nanay Candida, ngunit nakatitig ng mariin ito doon sa matanda at inihanda ang kanilang mga bitbit na mga armas. Bukod kasi sa mga baril, ang ilan sa mga rebelde may bitbit din na mga itak na mayroong nakataling kulay pula na tila sa puluhan. Hindi din ordinaryong itak ang hawak ng mga ito dahil gawa ang mga itak na ito sa mga tanso. Agad na bungad ng wikang tanong nitong si Nanay Candida nang makalapit na ito ng tuluyan doon sa mga tadtad.
Ano ang kailangan ninyo, mga ginoo? Mukhang hindi kayo pangkaraniwan dahil sa dala ninyong mga armas. <laughs> Ano ang aking maipaglilingkod sa grupo ninyo?
Matalim pa rin ang mga titig nitong si Kaduring doon sa matanda. Walang kagatol-gatol na tanong ng pinuno ng mga tadtad kay Nanay Candida. Magsabi kayo ng katotohanan, Lola, kung ayaw mong mapapahamak. May kinalaman ba kayo sa mga nangyayaring patayan doon sa Tumana? Napapangiti na lamang itong si Nanay Candida at sagot naman ito doon sa pinuno ng mga tadtad.
Wala akong alam sa mga bagay na iyan, Ginoo. Bago pa lamang kami sa kagubatan na ito, kaya wala kaming mga kakilala sa lugar ng Tumana na sinasabi mo.
Bakit ba? May mga nangyayaring patayan ba sa lugar na iyon?
Ngunit mas nagalit itong si Kaduring sa pagsisinungaling ni Nanay Candida. Napaka-imposible kasing walang alam ang mga ito sa mga nangyayari doon sa Tumana dahil ilang metro lamang ang layo ng Tumana sa kanilang kinaroroonang mga kubo. Matinding bakbakan ang nangyayari doon sa may Tumana na napaka-imposibleng hindi nakuha ang pansin ninyo sa kaguluhan na iyon. Itinutok nitong si Kaduring ang kanyang bitbit na baril kay Nanay Candida at muling wika nito. Matandang babaylan, may mga pabao na usal ang bala ng aking hawak na baril. Sigurado akong hindi ka mabubuhay kapag tinamaan ka nito. Muli akong magtatanong, matanda. May nalalaman ba kayo sa patayan doon sa may Tumana? Ang ibang mga rebuilding tadtad, itinutok na din ng mga ito ang kanilang mga baril kay Nanay Candida. Ngunit hindi mo mababanaag ang pagkabalisa sa pagmumukha ng babaylan. Sagot nitong si Nanay Candida.
Huwag mong sabihin na sapat na ang mga usal na pabaon mo sa iyong mga bala para mapatay ako, Ginoo. <laughs> Bago kayo magtapang-tapangan, lumingon muna kayong muli sa buong paligid. Hindi ako natatakot sa inyo at sa mga tangan ninyo. Marami akong paraan para mawasak ang kakaiba ninyong kakayahan. Hindi nga kayo tinatabla ng bala o mga patalim, ngunit marami akong dala na kaya kayong tablan at mapatay.
Nang muling magpalingon-lingon ang mga rebuilding tadtad, nakita nila na may mga tao na ang nakapalibot sa kanila. Wala ang mga ito kanina, kaya maaaring natunugan na din ng mga ito ang kanilang ginawang pagpasok sa mga kinaroroonan ng mga kubo. Nakita nila na may mga nakatutok na din sa kanila na mga baril galing doon sa ibabaw ng batuhan. Nakatutok na sa kanila ang mga bitbit na baril nila ni Lucas at Gabriel. At sa kanilang likuran, nandoon sina Luis, Botyok, Pablo at Buno na may dala na din ng mga armas. Wikang muli nitong si Nanay Candida.
Sa tingin ko, kabilang kayo sa grupo ng mga tadtad. Tama ba ako? <laughs> Bibigyan ko kayo ngayon ng pagkakataon na umalis at sabihin mo sa namumuno sa inyo na huwag niyo kaming pakialaman. Batid kong hindi lahat ng membro ng tadtad ay masasama.
Kami ay pumatay sa napakaraming bilang ng mga kalaban doon sa may tumana. Katunayan, hawak namin ngayon ang tatlo sa mga ito. Kabilang na si Aking, ang namumuno doon sa tumana. Layunin namin na puksain ang grupong nasa likod ng kaguluhan dito sa isla. At kung ayaw ninyong mamatay at madamay, huwag na kayong mangingialam pa.
Nakakaramdam ng pagkaalanganin itong si Kaduring sa kanilang sitwasyon. Bukod kasi sa matandang kausap nila, nakakaramdam din ang mga ito ng malakas na presensya doon sa mga kasamahan ng matandang babaylan na nakakasigurado ang mga ito na nakakawindang na lakas ang mga iyon at totoo ang sinasabi ng matandang kaharap nila na maraming paraan at mga gamit ang mga ito para sila ay mapatay agad. At mukhang kilala na din sila ng mga ito na mga rebuilding mga tadtad. Ayon na rin sa sinabi ng matandang babaylan sa kanila na alam na nito na hindi sila tinatabla ng bala. Tanging sagot na lamang nitong si Kaduring. Ipaabot ko sa aming commander ang sinasabi mo, Lola. Sana hindi muling magtagpo ang ating landas. Sagot naman agad nitong si Nanay Candida.
Sana nga, Ginoo. Dahil sa muling pagkikita ng ating mga grupo, sigurado akong mapapatay namin kayong lahat.
Nanggigigil man sa narinig ang mga tadtad, ngunit mas pinili ng mga ito ang huminahon dahil alanganin ang kanilang sitwasyon at posisyon. Dahan-dahan na umatras ang mga ito pabalik doon sa gilid ng ilog. Nagkatitigan pa nga sina Luis, Butchok at ang pinuno ng grupong tadtad na si Kaduring habang dumadaan ang mga ito sa kanila. Wikang paanas nitong si Luis. Huwag na kayong magpapakita pa, kaibigan. Baka sa sumunod na mga pagkakataon, mapupugutan ko kayo ng ulo. Ngunit kahit sa kanilang sitwasyon, maangas pa rin ang sagot nitong si Kaduring kay Luis. Huwag kang nakakasigurado, kaibigan. Huwag mo kaming maliitin. Pagkatapos nagpapatuloy na ang mga ito sa paglayo, samantalang napapangisi na lamang itong si Luis na sa mga pagkakataon na iyon nakahawak na sa puluhan ng kanyang palakol na nakatago sa kanyang likod. Nang tuluyan ng makalayo na ang mga rebelde, agad na pinulong nitong si Nanay Candida Ang lahat ng kanyang mga kasamahan. Nagpasya ang mga ito na ipagpaliban muna ang kanilang gagawin na pagbaba doon sa patag at patuloy na manmanan ang mga kilos ng mga rebuilding tadtad. Iminungkahi din ng matandang babaylan na maglagay ang mga ito ng mga patibong sa paligid ng kanilang bagong kuta at maglagay ng mga malalakas na mga harang na mga usal at mga pangontra. Bago nag-agahan ang mga ito, agad nilang ginawa ang sinasabi ni Nanay Candida sa kanila. Mabilis na naglagay ang mga ito ng mga puder sa paligid ng kakahuyan at sina Buno naman at BOTYOK, gumagawa ang mga ito ng mga patibong na gawa sa mga kawayan sa kanilang paligid. Ginamit nitong si Buno ang kanyang mga karunungan para makagawa ng mga matutulis na mga kawayan. Matapos ang kanilang ginagawa, nagpasya muna ang mga ito na magpahinga sa mga dumadaan na oras habang salitan ang mga ito sa pagbabantay. Doon sa kinaroroonan nila ni Lucas at Gabriel, naglagay na din ang mga ito ng mga malalaking putol na kahoy bilang pananggalang kung sakali. At sumama na din doon ang dalawang kasamahan ni Manong Aking para tumulong na din sa pagbabantay. Sa kabilang banda naman, agad na ibinalita ng grupo nitong si Kaduring ang kanilang natuklasan doon sa gilid ng ilog. Agad na ibinalita nito kay Commander Barracuda na natagpuan na nila ang grupong nasa likod ng mga pagkamatay ng grupong Talim sa Dilim sa may Tumana. At sinabi na din ng mga ito ang kakaibang lakas ng grupo ng mga iyon kahit na hindi karamihan ang kanilang bilang. Napakadelikado pa rin ang grupong iyon. Sagot naman itong si Commander Barracuda. Walang sinasabi sa akin ang apat na alas tungkol sa grupong iyan. Kailangan muna natin na mag-imbestiga sa mga pagkakilanlan ng mga ito, Kaduring. Kailangan din natin na manmanan ang kanilang bawat mga kilos. Magsimula kayong mag-imbestiga sa patag. Natitiyak kong bago dumating ang mga iyan dito sa bukirin ng Ipil, dumaan muna ang mga ito sa patag. Kailangan na natin ng dubling pag-iingat simula sa mga oras na ito. Ngunit hindi pa tapos ang mga ito sa kanilang pagpupulong, biglang dumating doon ang isa pang grupo na galing sa kabilang bahagi ng gubat at ibinalita ng mga ito ang paparating na grupo ng mga pulis. Ngunit hindi naman nababahala itong si Commander Barracuda dahil kung mga pulis lamang ang mga ito, kayang-kaya na nila ang mga iyon. At hinala nito na maaaring napag-alaman ng mga pulis ang pagkamatay ng mga naninirahan sa may Tumana at binabalak lamang ng mga pulis na mag-iimbestiga. Sagot nitong si Commander Barracuda.
Hayaan na lamang natin ang mga pulis na iyan. Maaring nag-iimbestiga lamang ang mga iyan sa nangyayaring laban sa Tumana. Ngunit manmanan niyo pa rin ang kanilang mga kilos at galaw. Kung bababa agad ang mga iyan sa patag, pabayaan na ninyo. Mabilis naman na tumalima ang mga inutusan nitong si Commander Barracuda. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa kakahuyan na malapit lamang sa may tumana. Samantalang sina Kaduring kasama ang limang mga mapagkakatiwalaan na mga tauhan, umalis na din agad ang mga ito para magpunta sa patag at mag-imbestiga. Ang grupo naman nitong si Major Gulbe, agad na bumungad sa kanila ang kahindik-hindik na palatandaan ng matinding bakbakan doon sa may tumana. Pakay lamang kasi ng kanilang grupo na mag-imbestiga sa grupo ng mga napabalitang nanggugulo doon sa patag at doon sa resort at sa mga nagiging labanan dito sa bukirin ng Ipil, at hindi nila inaasahan na ganito pala kalala ang nangyayari dito sa lugar. Napa-sign of the cross na lamang itong si Major Golpe at paalala nito sa mga kasamahan. Mag-iingat kayo sa paligid. Matsyagan ninyo ang buong lugar. Tatay Simeon, subukan mo makagawa ng mga usal para maramdaman natin kung may mga presensya ba sa paligid. Sagot naman ng isang matandang mayroong mahabang balbas. Susubukan ko, Major. Inaasahan ko na kasi na kahit may mga nagmamatyag sa atin ngayon o mayroong mga nilalang ang nasa paligid ng ating kinaroroonan, malamang na mayroong malakas na mga sabulag ang mga ito. Gayon pa man, Major, susubukan ko pa rin na gumawa ng mga usal at ritual. Mabilis nang gumagawa ng mga usal ang matanda. Katulong naman ang isa pang matandang albularyo na kasama ng mga ito. Habang nagpapatuloy sa paglalakad ang mga ito doon sa paligid ng tumana, napasapo na lamang ang mga ito sa kanilang mga ilong at bibig nang sumalubong sa kanila ang napakasangsang na baho. Nanggagaling iyon sa mga nabubulok na mga bangkay na hindi tuluyan na nasusunog at nailibing. Nakakahabag ang kanilang nadatnan. Ngunit muling paalala ni Major Gulbe nang mapagtanto na ang mga bangkay galing sa mga membro ng talim ng dilim. Mukhang may masaker na nangyayari sa lugar na ito at nadadali ang mga kampo ng kadiliman. Sa tingin ko, ang mga hinahabol natin ngayon na grupo, maaaring puntirya din ng mga ito ang mga salot dito sa isla. Ngunit kailangan pa rin natin na gawin ang ating misyon at tungkulin.
Ngayon, tapusin natin sa pagsunog ang lahat ng mga ito at nang tuluyan ng mabura ang mga ito sa mundo. Magdudulot din lamang ang mga ito ng sakit sa mga tao na naninirahan sa kagubatan na ito. Matapos ang sinasabing iyon nitong si Major Golbe, agad nilang ginawa ang mga bagay na iyon at pagkatapos nagpasya na itong si Major Golbe na pumasok na doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Habang naglalakad ang mga ito, mariin nang nakikiramdam itong si Major Golbe sa paligid. Kanina pa kasi niya nararamdaman ang kakaibang mga presensya, ngunit hindi niya matukoy kung saan nanggagaling ang mga ito. Binalaan na niya ang kanyang mga kasamahan at bulong nito sa kasamang mga albularyo. Ano ang sa tingin mo, Tatay Simeon? Kanina pa ako aligaga at natitiyak kong may mga nilalang talaga ang lihim na nakamasid sa atin.
Susubukan kong muli, Major. Natitiyak kong malakas ang kanilang mga sabulag at mga puder. Kaya hindi mo matiyak kung saan ang kanilang pinanggagalingan. May gagawin ako para mabasag ang mga ito.
Pagkatapos sumaglit ang mga ito doon sa mga sagingan para na rin makapagtago, para maiwasan na malaya silang mapapatamaan kung sakaling may mga kalaban nga ang nasa paligid. Pagkatapos agad na ginawa nitong si Tatay Simeon at Tatay Tuto ang mga orasyon at ritual. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, natunugan na ng mga rebuilding tadtad ang ginagawa ng mga pulis. Agad nang dumistansya ang mga ito at lumayo. Ngunit dalawa sa mga ito umakyat doon sa mga batuhan, doon sa unahan, para makikita pa rin ang gagawin ng mga pulis. Matapos na magawa nitong si Tatay Simeon ang mga ritual, nagtataka ito, pati na rin itong si Major Golbe, dahil nawala ang kanilang mga nararamdaman na di mawaring mga presensya. Wika na lamang nitong si Major Golbe na napapamura na. Mukhang natunugan ng mga ito ang ating ginagawa, Tatay Simeon, Tatay Toto. Mas nakakabuting suyurin na natin ang kagubatan na ito. Agad na nagkarga muli ng mga dasal at usal ang mga ito. Pagkatapos nagmamadaling nagpunta na ang mga ito doon sa kakahuyan. Nang makita naman iyon ng dalawang bantay na mga tadtada, walang inaksayang sandali na ang dalawa. Bago pa sila maramdaman ng mga pulis, agad na tumalilis papalayo ang mga ito doon at pabalik sa kanilang kuta. Habang nakapasok na ang mga pulis doon sa kagubatan, agad na nagpupulong na din ang mga tadtada. Utos nitong si Commander Barracuda sa kanyang mga tauhan.
Wala na tayong mapagpipilian pa. Patayin na natin ang mga pulis na iyon bago pa matunton ng mga ito ang ating kuta. Tandaan ninyo ito, walang ititirang buhay sa mga ito.
Matapos ang utos nitong si Commander Barracuda, agad nang umalis na ang kanyang mga tauhan dahil nga sa pag-aakalang mga ordinaryong pulis lamang ang mga iyon. Mahigit lamang sa 10 tadtad ang papunta doon sa mga pulis at gagawa sa misyon.